Sa pagtatapos ng paghain ng C O C ngayong araw, October eight, masasabi ng P N P at COMELEC na naging mapayapa ang isang linggong paghain ng kandidatura sa Cordillera. Pero simula pa lamang daw ito ng halos isang taong paghahanda muli ng pamahalaan para matiyak na magiging mapayapa ang darating na halalan.
Malaking factor yung kung sino magkakalaban, ano? Kasi uh, diyan naman ang umpisa talaga niyan kung sino usually, kung kung ang area is mga tao is unopposed, for example, usually wala tayong problema sa peace and order, ano? So pag nagkakaroon na tayo ng problema sa peace and order, if very uh, may intense political rivalry na yung mga naglalaban.
Uh, ngayong panghuling araw, uh, pinaigting pa namin ang uh, pagbabantay sa mga uh, COMELEC offices at sa mga daan kung saan papunta doon sa pagpa-file ng uh, candidacy para maayos na lahat ng aspirants ay may file nila yung uh, kanilang certificate of candidacy.
Pero habang hindi pa inilulunsad muli ng COMELEC ang Joint Security Control Center, hindi nangangahulugang wala pang banta sa anumang seguridad sa darating na halalan. Ayon sa Pro Cordillera at COMELEC, posibleng malalagay muli sa kanilang listahan ang probinsya ng Abra at Kalinga. Ito'y base sa mga nagdaang halalan at pati na rin ang posibleng magiging maigting na tunggalian ng mga tatakbo.
Palagi ang concern natin yung Abra Province. Uh, meron tayong nakikita na political groups na possible na magka-clash, may intense political rivalry. Kaya binabantayan natin yan.
Ang kwan lang namin is historical, kung ano man yung previous na categorization like nung nangyari sa barangay elections, pwede naming uh, i- i- i-review or i-adapt, uh, but the, ang kwan lang natin kasi nung twenty, nung barangay elections is uh, ang categorization is per barangay. So it's not per municipality or per province. So
Sa tala ng P N P Cordillera, mayroon na silang na-monitor na siyam na posibleng private armed groups sa Abra. Pero lima sa mga ito ang kanilang nakausap at na-dismantle o nabuwag na, habang ang apat naman ay patuloy pa nilang binabantayan. Maliban dito, hindi pa rin nila inaalis ang banta naman ng C P P N P A kahit maituturing ng weekend front ang kanilang mga grupo sa Northern Luzon at ilang mga girian naman ng mga tribo sa probinsya ng Kalinga. Ilan lamang ito sa mga issue na inaasahang tututukan ng COMELEC, A F P at P N P sa activation ng R J S C C. Sa January twelve, two thousand twenty-five, opisyal na magsisimula ang election period at pagpapatupad ng election gun ban at magtatapos ito sa June eleven, two thousand twenty-five. Mula February eleven hanggang May ten naman ang campaign period ng mga national candidates, habang March twenty-eight hanggang May ten naman para sa mga local candidates. April thirty hanggang May twelve naman ang overseas voting at local absentee voting, Habang sa May twelve, gaganapin ang halalan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.